Coach Mike Malone sa Lakers at Los Angeles Lakers starting 5 inilabas na. Pero bago yan, dito muna tayo kay Coach Michael Malone. Hindi pa nga sinasarado ni Coach Michael Malone ang posibilidad na bumalik siya sa kanyang coaching career. Ayon mismo sa kanya, bukas pa rin ang pinto para sa mga NBA teams na nais siyang kunin, maging bilang head coach o assistant coach. Para kay Malone, malinaw ang kanyang prinsipyo: kung siya ang kukunin, nais niya na ang kanyang sistema ang masusunod. Naniniwala siya na ang pagkakaroon ng isang direksyon at pagkakaisa ang pinakamahalaga upang magtagumpay ang isang koponan. Dagdag pa ni Malone, mahirap kapag iba-iba ang mindset ng nasa loob ng team. Kapag siya ang masusunod, nais niya na ang mga makakasama niya ay parehong like-minded, handang tanggapin ang kanyang estilo at diskarte. Ito raw ang pundasyon para makabuo ng isang matibay at kompetitibong organisasyon. Hindi maikakaila na dekalibre pa rin si Coach Malone. Isa siyang championship coach na nakilala sa kanyang pagiging disiplinado, istrikto at mahusay maglatag ng game plan. Bagaman hindi na siya parte ng Denver Nuggets ngayon, mataas pa rin ang kanyang market value. Patuloy siyang nababanggit sa mga diskusyon ng mga analyst at mananaliksik sa NBA. May ilan ngang nagsasabi na magandang ideya kung makikita siya sa Los Angeles Lakers bilang assistant coach. Sa ganitong paraan, maaari niyang gabayan ang batang head coach na si J.J. Redick. Isang championship caliber coach tulad ni Malone ay siguradong makatutulong hindi lamang sa paghahasa kay Redick kundi maging sa buong coaching staff ng Lakers. Kung mangyayari ito, malaking dagdag sa championship aspirations ng Lakers ang pagkakaroon ng karanasang coach na tulad niya. Samantala, habang papalapit na ang training camp ng Los Angeles Lakers, isa sa pinakamainit na tanong ng kanilang mga fans ay kung sino nga ba ang magiging official starting five ngayong bagong season. Naging paksa ito ng diskusyon matapos tanungin si head coach JJ Redick kung sino ang plano niyang gamitin. Ayon mismo kay Redick, hindi pa niya ito napagpapasyahan dahil nais niyang makita muna ang magiging resulta ng training camp at preseason games. Lumabas naman ang ilang ulat na si Rob Pelinka, ang general manager ng Lakers, ay nais na maisama si Marcus Smart sa starting lineup kapalit ni Rui Hachimura o Austin Reaves. Kilala si Smart bilang defensive specialist at malaking bagay ang kanyang kakayahan sa perimeter defense lalo na kung makakatapat ng Lakers ang mga elite guards ng ibang koponan. Samantala, ayon sa ilang NBA analysts, mas mainam kung ang magiging opening lineup ng Lakers ay binubuo nina Luka Doncic, LeBron James, DeAndre Ayton, Rui Hachimura, at Marcus Smart. Sa ganitong kombinasyon, balanse ang opensa at depensa. Si Doncic ang magiging primary ball handler at playmaker, si LeBron ay mananatiling leader at facilitator, habang si Ayton ay magbibigay ng solidong rim protection at rebounding. Dagdag pa rito, si Hachimura ay pwedeng magbigay ng scoring option mula sa mid-range at sa loob, habang si Smart ay magiging defensive anchor sa guard position. May ilang nagsasabi na kung hindi man makapasok si Smart bilang starter, si Austin Reaves pa rin ang logical choice dahil sa kanyang shooting at chemistry kay LeBron at Doncic. Ngunit malinaw na gustong makita ng Lakers management kung paano makakapag-adjust ang lineup depende sa kanilang kalaban. Sa huli, malaking hamon para kay JJ Redick ang pagpili ng tamang kombinasyon.
Ang tanong, mas pipiliin ba niya ang balance ng offense at defense o ipagpapatuloy ang chemistry ng nakasanayan ng roster? Isang bagay ang tiyak, ang magiging desisyon ng Lakers sa kanilang starting five ay magiging malaking salik sa kanilang tsansa para magtagumpay ngayong season.